Ko po sa sarili ko, bakit ganun? Akala ko may enforce tayo ng democratic struggle. Bakit wala tayo dun? Malaki yata ang problema natin dito. Before that, may mga debate na po kami sa leadership sa kawastuhan po ng protracted people's war na nakabatay sa Chinese experience po. So nung nangyari yung February uprising and then he, uh, pinakawalan si na Joma, nag-abroad pa. Laking tanong namin, bakit nag-abroad siya? Kasi security question, bakit siya lang bang may security problem? Maraming may security problem.
Bali, iniwanan kayo ni Joma. Iniwanan kayo.
Safety niya, sarili niya.
Inulila kayo. Uh, Miss Maria Tabara, uh, curious lang po ako, no?
Yes po.
Why did you enter that organization at an early age?
Ah, spirit of the times. <laughs> Idealist po tayo pag ganong edad po. Ah, malakas din po yung sa Silliman University po, Your Honor.
Saan kayo nag-aaral? Wait, uh, saan kayo nag-aaral noon at the age of seventeen? Diliman?
Silliman.
Silliman, sa Negros?
Opo, sa Dumaguete po. Opo.
Sa Dumaguete, yes.
Yes po.
Nagre-recruit ba sila ng ano noon, noong panahon ninyo? Ng estudyante?
Marami kami po. Marami, parang ala U P po, first quarters to, marami po kaming mga aktivista noon. Tapos nung mag-martial law, nag full-time, nag-drop out ang marami po.
Alright. So, what prompted you to join that organization, C P P N P A?
Ah, sa akin po,
Didn't you believe in the government before?
n- nakikita po sa pali yung
You wanted, do you want to, you wanted to overthrow the government by joining the C P P N P A?
sa nakikita po naman sa palibot yung poverty, social injustice. Ang tatay ko po ay huwes noon, retired judge.
Oh,
At marami akong naririnig na istorya tungkol sa injustice.
hindi ba kayo pinigilan ng tatay niyo yung judge?
Ah, pinigilan po, lumayas po ako. <laughs> Pinigilan po.
Okay.
So I,
So how long did you last in that organization? Namundok ba kayo?
opo.
How long did you stay in that organization?
Hanggang sa noong nahuli ako noong nineteen eighty-six, I was arrested in nineteen seventy-two, martial law, I was uh, barely eighteen.
How old were you then?
Nung pag seventeen, drop out ako full time, eighteen, pag martial law, eighteen na ako, nahuli ako, nakulong ako, lumayas uli ako, nagpabundok po ako sa Samar. And then, nung nanganak ako nung pangatlo kong anak, nineteen eighty-six, opo, may anak po kami, tat, apat.
Ah, nakapag-asawa pa kayo? Paano, kapwa rebelde?
Kapwa po, full-timer kadre sa C P P N P A dati.
Mm-hmm. Hindi kayo hinanap ng magulang ninyo at, at a tender age, at a young age?
<laughs> Ayaw po nila. Hinanap po kami. Lahat yata ng mga magulang ng mga nag full-time sa bundok noon, talagang ano ang mga magulang ayaw.
All right. Now, next question. What prompted you to, to return to the fold of the, the government?
Sa peace process po, um, malaking bagay sa amin ang Nangyaring February Uprising. Noong pong panahon ng February Uprising, nasa bundok po kami noon, nakikinig sa radyo. Tanong ko po sa sarili ko, bakit ganun? Akala ko may enforce tayo ng democratic struggle. Bakit wala tayo dun? Malaki yata ang problema natin dito. Before that, may mga debate na po kami sa leadership sa kawastuhan po ng protracted People's War na nakabatay sa Chinese experience po. So nung nangyari yung February Uprising and then he, uh, pinakawalan si na Joma, nag-abroad pa. Laking tanong namin, bakit nag-abroad siya? Kasi security question, bakit siya lang bang may security problem? Maraming may security problem.
Bali, iniwanan kayo ni Joma. Iniwanan kayo.
Safety niya, sarili niya.
Inulila kayo. Ha?
So, eh, so uh, humiwalay po kami dahil naniniwala kami.
Di ba kayo nagtaka kung hindi, di ba kayo nagtaka kung bakit umalis si si Joma Sison?
Uh, may problema talaga yun, Your Honor. At saka may problema talaga sa leadership.
Ano po?
Tapos uh, na-realize namin na mali, mali yung ideological ano. Uh,
So hindi niyo, nung umalis siya, hindi niyo siya kinilala na totoong leader ng C P P N P A.
hindi, that time, ano, yung structure po ng C P P N P A tsaka sa kultura, sa subculture namin, talagang tinitingala namin siya as our ideological leader po.
Leader. Hero. Sinasamba niyo siya.
Ah, uh, nire-respeto. Not, hmm. not really yung samba, yung nire-respeto na siya, hindi.
But my quick question, uh, Senator Jinggoy, bakit ino-honor ng ating gobyerno ang pakikipag-usap kay Jomar Sison for the longest time na nandun naman siya sa ibang bansa, sabi nga niya is to secure himself.
Yes, yes.
Bakit hindi mismo yung mga talagang nasa bundok, yung mga kadre sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang rehiyon, bakit, bakit po tayo nakikipag-usap? Somebody would like to answer quickly? Bakit palagi natin eh, kinakausap itong si Mister Sison? Yan po hindi ko talaga maintindihan. Sa salita siya ng salita, o akong bahala, kawawa yung mga sundalo natin.
Ah, uh,
Sasabihin na, okay, sige, peace tayo.
ano po?
Sasabihin ni Jomar Sison, peace. And then, sabihin ng mga kadre, anong peace, peace? Nandiyan ka sa bundok, ay, nandito kami sa bundok, napakandahirap, ikaw, dada ka ng dada. Kaya tuloy-tuloy pa rin pang-ambush. Tama, ma'am?
Ah, opinion ko po, tinitanong, no?
Sige, ma'am.
Ah, kasi isang organisasyon po ang C P P N P A, parang M I L F. Ah, hierarchical po ang organisasyon. Kung ano yung desisyon ng leadership, sunod po yung buong organisasyon. Ganun po yon. So, may logic na ang gobyerno makikipag-usap sa liderato. So, ang kinikilalang liderato ng C P P N P A, sina Joma. So, kaya,
Alright. Nung nasa abroad ba si Joma, nagbibigay pa rin siya ng instruction sa inyo?
of course, nung hindi pa kami nag-split.
Oh, ano, ano yung mga instructions? Kindly be specific. Ano yung mga binibitawan niya instructions sa inyo, sa grupo ninyo?
Ang C P P N P A po kasi, Ang system ng leadership is through may mga programs, policy decisions, ganun po. Halimbawa, nung nag-abroad na siya, so Cory administration na, ano yung kondukta dapat ng C P P N P A sa National Democratic Revolution? So yun, ang naging kondukta pa rin, tuloy-tuloy pa rin to overthrow the government. And then titignan lang yung, yung Cory administration as the uh, bourgeois democratic faction. Ibig sabihin, burgis pa rin yan, kalaban pa rin yan, class enemy pa rin yan. May democratic ano lang siya, embellishment. Kaya
Uh, assuming, sige, mapunta tayo kay President Cory, kay President Ramos. Gusto niyo pa rin i-overthrow yung gobyerno ni President Ramos?
nung panahon po ni Ramos, matin...
Eh, yun lang naman ang mindset ng C P P N P A, just to overthrow the government. Yan lang naman eh. Kahit sino presidente umupo dito sa Pilipinas, ang gusto lang ng C P P N P A, i-overthrow ang gobyerno. Kahit wala mang masama ginagawa ang gobyerno sa inyo, gusto niyo lang talagang i-, uh, i-overthrow.
Opo.
Panahon ni Ramos, gusto niyo rin overthrow.
Uh, nagdebate na po kami noon.
Bakit?
Tapos nag-uumpisa na.
Bakit nga gusto niyo overthrow yung gobyerno ni Ramos? Wala pang isang taon si Ramos, nandiyan na yung mga rally ng mga aktivista. Ganon din sa panahon ng tatay ko. Na sona, unang sona ng tatay ko, nandun kayo nagpaparada, may F E G, F E, F E G pa. Kahit sinong umupong presidente dyan, gusto niyong, gusto niyong i-overthrow. Ganon din kay President Arroyo, kay President PNoy, President Duterte, dito na lang kay, kay President Marcos. Lahat gusto niyo overthrow. Bakit?
Wala na po kami nung panahon ni Ramos. We recognize na mali po yung...
Kahit, kahit, kahit wala kayo dyan, ang purpose lang talaga ng C P P N P A is to overthrow any government, any sitting president here.
Opo. Totoo po yan. Totoo po yan. Yes, totoo po yan.
Oh. Anong purpose?
Ah, gusto nila na ano, baguhin yung lipunan, maging national democratic daw government, mag towards socialism.
Gusto niyo maging komunista ang Pilipinas?
Ganun po yung ano nila. Gusto ni ah, ang ti- ang tawag po namin doon, ah, dogmatization ng karanasan ng China. Kinopya ni Joma yung China kahit ang layo naman ng kondisyon ng Pilipinas.
Kaya you, you think you can beat the government? Sa tingin nyo, kaya nyong pulbusin ang mga sundalo rito sa gobyerno natin? There is only one flag, one armed forces of the Philippines, and one constitution. You have to adhere to our constitution.
Yeah.
Di ba? You cannot fight the government.
Tama po.
Kaya ako talaga, I request you to to go back to the fold of the government. Hindi na yun po mag-aaway kayo. Purpose nyo lang, eh, lahat, lahat, lahat lang ng presidente na nakaupo dito sa Pilipinas, gusto nyo palitan, gusto nyo kayo mag-take over. Eh, hindi naman yata tama yon. Nasa, we are in a democratic society, in a democratic country. Alright?
Mister Chair, makatanong lang. Nung nasa bundok po kayo, sino po nagbibigay ng support sa inyo? Saan niyo po kinukuha yung mga baril ninyo, yung mga pagkain ninyo?
Ah, ang masa po, tawag namin, ang komunidad sa ino-organize namin. Ganito po, personal kong karanasan. Pagpunta namin sa mga sa kabundukan, Ang mga tao po sa bundok, mababait po, nagpapakain kung sino po yung humihingi ng pagkain. Nagpo-propaganda kami about government neglect. So, alam, dama nila yon. Nakikita nila na itong mga bata na ito, ang babata pa, galing sa mga universidad. Iniwan yung mga pamilya nilang, ano nila, baka ang buhay nila mas maganda kaysa dito para maglingkod sa atin. Tumutulong po talaga kami sa mga domestic problems, ordinary criminalities.
So, so, okay, ma'am, okay, sige. So, ang pagkain ninyo sa masa, pag, pag may nadadaanan kayo mga kubo, hilain yung kambing, hilain yung baka, baboy, manok para pagkain nyo.
Opo. Root crops lang po at saka ano.
Forward crops, okay. Ah, paano naman po yung sweldo? Kasi may mga sweldo ata.
Wala po.
Walang sweldo. Yung mga baril po, saan galing?
Um, yung una po, alam niyo naman po yung ah, karagatan, yung may efforts po ang C P P leadership na manghingi ng armed support from other countries na pareho ang ideolohiya like China, Libya, may may ano,
Oh, okay, okay, sige. Paano mga China? Paano po nakapasok ng Pilipinas yung mga baril na hinihingi from China?
ano yun po, ah, may mga ship, sinip po sa mga barko na ginawan po ng pamamaraan.
Ah, in-smuggle po.
Uh, ganun po, opo. And then yung iba po sa proseso may ah, meron talagang kalaban, halimbawa sa politika po, ito realistic lang po ha. Kapag kalaban niya yung isa, may armas siya, bibigay niya sa N P A, sige, para lalong humina yung kanyang kalaban sa politika. Meron din pong ganyan. And then meron pong siguro sa M I L F, M I L F experience din, merong may mga nakatagong armas, binibigay din sa amin. Pero hindi marami, hindi po yun marami, konti lang.
Dinodonate.
Sa area po namin, Kabisayaan po kami noon. Ganun po.
Okay. Pa- paano po yung, sabi niyo, pagdating ng baril, inismuggle sa barko, sino po yung ah, kumukuha noon? Paano po yung naidadala sa bundok? Siyempre, malaking marami yon, cash na firearms.
Konti lang, oh, konti lang po ang nakuha ng kasi na inter.
Paano po naiakyat sa bundok?
Um, may mga, so sa organization, may naka-assign kung sinong gagawa, sa anong partikular na gawain. Like yun, salubungin yung mga armas, and then saan ilalagay, paano i-distribute, may mga pamamaraan. Sa illegal, uh, sekreto, gumagawa ng mga paraan po.
Nabanggit niyo po kanina na meron din mga taga-local government o yung mga politiko na nagbibigay ng armas sa N P A para kalabanin yung enemy nila.
Mm. Opo, da, in a way.
Hanggang ngayon, pa, hanggang ngayon po ba nangyari pa rin yan sa inyong palagay? Marami pa rin ba mga politiko na nag... Uh,
Mula po nung nag-ano kami, nagbuo ng R P M P, R P A B B, tinigil po namin lahat yon na kasi hindi na po kami naniniwala sa armed overthrow.
no, no, what I'm trying to say, ma'am, sa inyong pagkakaalam, nag-exist pa rin ba yun yung sabi niyo kanina na namimigay yung mga politiko ng baril sa inyo para gamitin sa kalaban nila? Does that still exist?
Kung ginagawa po yun noon, pwedeng mangyari pa rin ngayon.